Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung pagpapakabit namin ng roll-up. So finally guys, eto na nga, for twenty twenty-four, katas ng Sari-Sari Store, nakapagpagawa na rin sa wakas ng aming roll-up. So ayan guys, kung makikita nyo sa video, unti-unti na nilang binabaklas yung gate. Bali medyo mahaba yan kaya mahirap siyang tanggalin. Guys, kung napapansin nyo sa video, yung nakatakip na kortina dyan, yan yung nilagay namin para protection sa mga paninda namin. Kasi kapag mag-welding sila dyan mamaya at ikakabit na yung roll-up, matatalsikan yung ibang mga paninda. So, nilagyan muna namin ng takip para kahit papaano may protection naman yung mga paninda. Guys, tong roll-up na to is halos three months namin pinag-ipon ng mag-asawa na savings. Kasi, syempre, ang hirap mag-ipon sa panahon ngayon, lalo na't sobrang mahal ng mga bilihin. Kahit papaano naman, nairaos at nakaipon naman. So, nung binilang namin guys, yung savings namin, eh halos umabot din naman siya ng twenty-five thousand. So, napag-usapan namin mag-asawa na siguro pwede nang pampagawa ng roll-up yon. Kaya agad-agad tinawag namin yung manggagawa kasi itong gumawa nitong roll-up namin guys is kapitbahay lang namin. So, pwedeng-pwede agad namin siyang tawagin at kausapin. Kasi last year guys, nagpa-quote ako sa kanya kung magkano yung magagastos ko, kasama na yung gate tsaka roll-up is kinote niya ako ng fourteen thousand. So, bale nung kinausap ulit namin siya this year, kasi last year pa yon, medyo nagmahal na nga. Naging twenty K na nung kinote niya na ulit kami. Kasi siya, sabi niya, syempre ate, yung mga materyales tumataas din naman. Lalo pa ngayon kanya, sobrang mahal ng bilihin, kasama na talaga yung mga materyales sa paggagawa ng mga bahay or ng mga gate at saka mga roll-up na katulad niyan. Kung last year ka pa kanya nagpagawa, abutin lang yan ng fourteen thousand. Kaya ngayon, syempre kahit papaano umabot naman yung ipon namin. So nag-decide kami na mag-asawa na ipakontrata na sa kanya at ipagawa na nga. Ang hirap kasi guys pag magsasara kami ng store, lalo na ako, nahihirapan ako. Kasi dyan sa gate na yan, nakalagay yung mga toys, mga candies, at saka yung mga iba't ibang accessories ko nakalagay dyan, nakasabit sa gate na yan. So bali ang nangyayari pag magsasara kami is tatanggalin namin lahat yan, ilalagay sa loob, ipapasok, bago pag magbubukas na naman sa umaga, ilalagay na namin yan. So ang tendency, Pagod ka maglagay, tsaka pag magsasara ka, tatanggalin mo na naman siya. So ayan nga, medyo lumuwag-luwag na siya. Yung space na yan, medyo okay na siya. Kasi before, pag may kukuhanin dyan, nandiyan dyan yung gate sa may area na yan, tong space na medyo open na yan, nakaharang dyan yung gate. Yung mga customer ko na may kukuhanin sa banda doon, hindi sila makapunta kasi nga medyo masikip yung space dahil nakaharang yung gate. Tapos, pag magsasara kami guys, lalo na ako is wala yung mister ko minsan sa gabi, hihintayin ko pa siyang dumating para lang magsara kami, para tulungan niya ako kasi nga sobrang hirap magsara ng gate namin. So, kaya nag-decide na talaga kami magpagawa na ng roll-up. O, ayan guys, kinakabit na nila yung roll-up. Isa-isa lang pala ang paggagawa niyan. Kasi before guys, hindi pa ako na, actually hindi pa ako nakakita na nagkakabit niyan eh, o gumagawa niyan. Ngayon alam ko na na ganyan pala gawin yan. Mahirap din pala. Kasi before, sa isip ko, pag magpapagawa ka ng roll-up is, pagdating sa'yo, i-attach na lang ng buo. So sa nakita ko sa ginagawa nila, hindi pala. One by one lang pala yung pag-a-attach niyan para siya mabuo. Kasi akala ko dati, nung hindi ko pa nakikita yan, talagang pagsalpak niya, roll up na agad, buo na. Yung pala, hindi. Mahirap din palang gumawa niyan. Iniisa-isa lang nilang ikabit. At saka kailangan talaga may katulong ka guys. Kaya katulad niyan, kumuha lang siya ng isang helper niya para pag nagkabit siya, hindi naman siya masyadong mahirapan. Ayan. Medyo binubuo-buo na nila. Inuunti-unti na nilang ikinakabit yung roll up. Ayan. Nung naikabit na nila lahat guys, sabi nila, ate yan, testingin mo na. Tignan mo kung medyo maluwag or mahigpit bang isara o magaan bang isara para kahit papano pag kinabit namin, eh okay na. After nilang naikabit guys yung roll up, isinunod naman nila yung gate. Pagdating naman sa gate guys, pinapili kami ng, ng, ng kontrata ng ano, ng mga design ng gate, kung ano ba yung gusto naming design or makita sa labas na design, kung ano yung gusto namin. Pinapili niya naman kami. So sabi ko sa mister ko, siya na lang yung mamili ng design kung ano ba yung gusto niya. So pagkapili niya nga, yun naman yung ginawa niya, winelding niya muna sa bahay nila, tapos pagdating dito, i-attach na, i-attach na, na, na lang nila. So sabi ko nga sa kanya, kahit simple lang, basta okay yung design at mag-fit naman doon sa gate natin, okay na yun. So actually guys, nung natapos yan, yung gate at saka roll up na yan, madami talagang nagagandahan sa pagkakagawa. Ang dami nagtatanong sa akin kung kanino ko daw ba pinagawa, saan ko daw pinagawa, kung magkano. Kaya yun guys, nung may mga nagtatanong na, kahit papaano nakadagdag din ng customer sa kanya, sa nangontrata sa akin. Kasi okay naman talaga yung pagkakagawa niya, tsaka maganda, pulido naman siya.
Tapos after din niyang gawin, chine-check niya rin yan kung binibisi-bisita niya yan kung ate okay ba yung pagsasara, hindi ba nagbago or hindi ba sumikip or may problema ba. Sabi naman niya kasi sa akin, kapag kada nagka-problema, tawagin ko lang daw siya at i-repair niya. Actually, may warranty naman yan eh. Six months daw yung warranty niyan. So, uh, after niyang ginawa yan guys, binabalik-balikan niya pa talaga yan. Sa video na yan guys, makikita nyo may mga customer pa rin ako. Syempre kahit may gumagawa, diretso pa rin ang pagtitinda kasi sayang din naman yung benta. Kaya hindi natin papalagpasin yung mga namimili na yan kahit may gumagawa pa dyan. Sayang eh, syempre, alam din naman nila kahit may gumagawa, bibili pa rin at bibili yung mga customer ko, lalo na yung mga suki ko. Okay, ayan guys, pakita ko sa inyo yung pagsasara namin noon. Ayan, nakatakip lang po siya ng kortinang dalawang pinagdugtong. Hinaharang namin yan sa gate para kahit papaano hindi kami manakawan or hindi makita. Pero ayan na siya ngayon, no, nagawa na yung roll up at saka yung gate. Buo na po siya, ayan. Kung mapapansin nyo, wala na rin yung kortina, gate na lang at saka yung roll up. Makikita nyo po sa gilid, may mga nakalagay na karton. Kasi guys, itong pwesto namin is along the highway lang po. Pag malakas po yung hangin o kaya po may mga truck po na dumadaan, naku, ang ingay po niyan, ang lakas ng tunog. So, hindi namin alam kung anong gagawin. Kaya yun muna yung remedyo. Ito yung store namin before, ayun yung gate, medyo nakaharang siya. Ando doon po yung mga paninda sa gilid at saka, ayan na siya, no, nabuo na po siya. Wala na po yung gate, napalitan na po siya ng roll up. Thank you Lord. At kahit papano po, nairaos na po yung goal namin for twenty twenty-four. Ito naman pong roll up na to. Sana po next goal namin is matupad ulit, which is iparenovate po ulit yung gilid ng tindahan namin. Thank you Lord. Thank you for watching po. Sana po mag-subscribe kayo. Bye-bye!